So ayun guys, papunta tayo ng Ticket Boat three. Nag-update tayo ng mga trip schedule doon. So tara guys, samahan niyo ako, papunta tayo ng Ticket Boat three. Kung mapapansin niyo guys, sa mga dinadaan ko, maraming nakatambay ng mga pasahero ngayon. So maraming pasahero ngayon. Linggo pala ako nag-vlog dito sa P I T X mga idol. Dito na tayo guys sa ano, Ticket Boat three. Medyo matao din dito guys. So dito na ako guys. So let's go, tingnan natin yung mga trip schedule nila. So Gold Trans guys, Diamond Star, Ceres, Cool, Silver Star, Interlasco, Roro Bus, Davao Metro Shuttle, Mega Bus, at saka Roro Bus, at saka C I B L. So ito yung mga trip schedule. Tingnan natin guys yung mga trip schedule nito. Eh, sa Gold Trans guys, ang daily trip nila, meron silang Oras, Rawi, San Jose, Dinagat Island, Surigao, at Eastern Samar, Matnog Allen, Rosario, Catarman, U E P, Mondragon, saka San Roque. Eastern Samar naman guys, Calbayog at Balogan, Top Crossing, Can-avid at saka Dolores. Sa Dinagat Island naman guys, meron silang uh, Tacloban, MacArthur, Liloan, San Ricardo, Surigao Port. So ang trip schedule nila para sa Oras, uh, eleven A M every Monday, Wednesday, Friday, and Saturday. Para naman sa Rawis, meron silang two P M every Monday, Wednesday, Friday, and Saturday. Uh, San Jose, Dinagat Islands at Surigao, meron silang one P M every Saturday lang ang biyahe guys. Para sa mga karagdagan information, pwede kayo tumawag sa contact number na nakapaskil guys. Ito yon. Para naman guys, sa trip schedule ng Ceres Transport, meron silang daily trip na San Jose, Mindoro via Abra with C R yun guys. Ang oras ng biyahe guys, six thirty A M hanggang five P M. At meron naman silang Iloilo City, ang biyahe naman guys at ten A M ng umaga. So, ayun guys. So, wala silang nakapaskil na ano, contact number dito guys. Sa Diamond Star naman guys, sa mga pasahero, daily trip naman nila, meron silang Palumpon, Ormoc Leyte. Uh, meron din silang Turbina, Calbayog, Catbalogan, Tacloban, San Isidro, uh, Calubian, Lemon Leyte, uh, Biliran. Meron din silang Naval Gate, way to Maripipi Island and Almeria, Kawayan, Kaluba, Caibiran at Kabug, uh, Cabucgayan. So, ang trip schedule nila guys ay two P M ng hapon. Para sa mga karagdagan tanong, pwede po kayong tumawag sa contact number nila. Ito yon.
Para naman guys sa daily trip ng Colt Transport, ayan. Ang daily trip nila guys, meron silang Tacloban, Palumpon, Maasin, Liloan, Liloan, uh, Burauen at Sorsogon. Meron silang Ormoc, Isabel, Sugod, Silago at Dagami. So kasabay na rin yung mga karatig probinsya. Ito guys, yung gaya ng Matnog, Allen, Calbayog at Catbalogan, Santa Rita, uh, P. Burgos, Mag, uh, Macrohon, Burauen, so ganun, madami dulag. Saka meron din silang Baybay, Bato, Tacloban City, Sugod, Abuyog. So ang trip schedule nila guys, three thirty A M. So sa tingin ko guys, madaling araw yung biyahe nila. Para sa mga karagdagan information, pwede kayong tumawag kasi Sir Arnel. Ito po yung contact number. Okay guys, para naman sa mga pasahero ng Roro Bus, meron silang daily trip na San Jose, Mindoro. Uh, ang oras nila ay eight thirty A M hanggang eight P M ng gabi guys. At meron din silang Masbate via Pila, Placer at saka Corpus. twelve noon guys ang biyahe ng uh, bus. So para sa mga karagdagan information, pwede kayong tumawag sa number na nakapaskil. Ito yon.
Susulat ko yung pangalan dito?
Para naman sa pag-book online, pwede kayong pumunta sa w w w dot i want sets dot com. So isi-search nyo lang guys sa Chrome. So minsan kasi sa Google hindi siya lalabas. So may another silang ano, ito yung regular. Uh, para sa Masbate guys, regular guys one six, para naman sa discounted one three guys. So pag discounted, ang ibig sabihin estudyante, senior citizen. So yan yung ano, may mga discounted. Okay guys, para naman sa daily trip ng Davao Metro Shuttle. So walang nakalagay daily trip. Para sa Davao City guys, meron silang biyaheng nine A M hanggang two P M ng hapon. So dadaan din sila ng ano, Turbina, Santo Tomas, Quirino, Melpis at Naga Terminal, Matnog, Mel Allen, Sorsogon, Samar, Tacloban at Abuyog. So Liloan, Surigao, Kitcharao, Butuan, San Francisco, Monkayo at Tagum. So para sa may mga tanong guys, ito lang ang tawagan nyo. Para naman guys sa mga sumasakay ng Silver Star, ang daily trip nila, meron silang Bohol via Tagbilaran. Ang oras ng biyahe nila ay one P M every Wednesday and Saturday. Sa Liloan naman guys, via Silago, uh, ten A M daily trip. So San Isidro via Ormoc naman, ten A M daily trip din. Maasin via Sugod, ten A M din daily trip.
Uh, Maasin via Bil-, Biliran, ten A M daily trip guys. Uh, sa Guiuan via Borongan, meron naman silang ten A M every Monday, Wednesday, and Saturday guys. Rawis via Catarman, Palapag, Mapanas at Gamay, ten A M guys every Thursday, ay Tuesday, Thursday, and Sunday. Sa Guiuan via Basey, meron siyang ten A M guys every Tuesday, Thursday, and Sunday din. Para sa Culaba, meron siyang ten A M daily trip guys. Para sa mga karagdagan tanong sa Silver Star, ito po yung number nila.
Pilar, boss. Pilar.
Para naman guys sa mga sumasakay ng Megabus, daily trip nila meron silang Northern Samar, Leyte, Bohol, Antique, Masbate. So, meron silang Daet din Paracale guys, six thirty P M at meron din silang daily trip sa mga lugar na nakapaskil dito. Ayan guys. So, ang oras nila ng trip schedule ay eleven thirty A M guys. Para sa mga karagdagan information, pwede kayo tumawag kay Mami Yani at saka Yan Yan at saka Lores. Ito yung guys. So para naman guys sa mga pasahero ng Dilangan Transport Incorporated. So kasama ata to ng ano eh, C I B L guys eh. Meron silang daily trip na Dilangan Aurora. Uh, ang oras ng biyahe nila guys ay ten A M hanggang four P M guys ng biyahe. Meron din silang ano, Balagtas, Bulacan Exit, San San Ildefonso, Bulacan, Cabanatuan at Nueva Ecija guys. Sa mga karagdagan tanong, pwede kayong tumawag sa contact number nila. Ito yon. Para naman guys sa C, uh, C I B L Transport Daily Trip, Palompon Leyte, meron silang twelve P M at saka meron din silang Allen, Calbayog at Catbalogan, Tacloban, Ormoc, uh, Villaba, Isabel, uh, Camotes Island. So sa mga karagdagan tanong guys, tawagan nyo lang si Miss Marilyn. Ito po yung contact number niya. Okay guys, para naman guys sa mga gusto sumakay ng Jarib Transport uh, Cooperative. So meron silang biyaheng San Jose Mindoro. Ang oras ng biyahe pala nila guys ay five thirty A M at meron din silang ten thirty A M via Abra at two thirty P M. At meron din silang six thirty P M guys with C R via Abra yon. Uh, P I T X Terminal guys, ayan. So para sa mga karagdagan tanong, pwede po yung tawagan itong number na nakapaskil.